Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Laal Singh Chaddha. Nagbukas ang pelikula sa pamamagitan ng isang lalaking nagngangalang Laal Singh Chaddha. Sa oras na iyon, nakaupo siya sa isang tren. Ilang sandali pa ay may dumating na babae at umupo sa harapan niya. Nakita ng babae ang mga galaw ni Laal Singh na tila kakaiba, kaya hindi komportable ang babae. Ngunit biglang nagpasya si Laal Singh na kilalanin ang babae. Binanggit ni Laal Singh ang tungkol sa kanyang pagkabata, at ang babae ay napilitang makinig sa kanyang kwento. Pagkatapos, ipinakita sa pelikula ang nakaraang pagkabata ni Laal Singh. Siya ay nakatira sa isang maliit na nayon kung saan siya ay pinalaki lamang ng kanyang ina na isang magsasaka, dahil ang kanyang ama ay biktima ng digmaan at namatay. Si Laal Singh ay ipinanganak na may mababang IQ, kaya hindi siya kasing talino ng ibang mga bata. At dahil doon, noong ipina-enroll siya ng kanyang ina sa elementarya, lagi siyang tinatanggihan. Hanggang isang araw, nagpasya ang ina ni Laal Singh na makipagkita sa punong guro, at sa araw na iyon ay nakiusap ang kanyang ina sa prinsipal para siya ay tanggapin. Gayunpaman, sinabi ng prinsipal na si Laal Singh ay mababa sa average na antas ng katalinuhan, kaya hindi siya maaaring tanggapin ng kanilang paaralan. Sinabi rin ng ina ni Laal Singh sa punong guro na handa siyang gawin ang lahat, hangga't matanggap si Laal Singh sa paaralan. Sinabi niya na handa rin siyang maging katulong ng prinsipal. Sa wakas, matapos makita ang sakripisyo ng ina ni Laal Singh, naawa ang prinsipal sa kanya at pinayagan si Laal Singh na pumasok sa elementarya. Dahil tatanga-tanga si Laal Singh ay hindi man lang siya makalakad ng matuwid, at dahil doon ay binigyan siya ng doktor ng kasangkapan para makalakad ng normal. Sa unang araw ng klase, si Laal Singh ay kakaiba sa ibang mga bata. Dahil doon, siya ay nakaranas ng pambubuli ng kanyang mga kaklase. Walang sino man ang gustong tumabi sa kanya, maliban sa isang batang babae na nagngangalang Rupa. Hinayaan siya na maupo sa tabi niya. Napakabait na bata ni Rupa kaya mabait din siya kay Laal Singh. Mula noong araw na iyon, madalas silang dalawa na magkasama at nag-uusap tungkol sa maraming bagay. Ang eksena ay bumalik sa kasalukuyan sa tren. Ang babae sa una ay mukhang hindi komportable kay Laal Singh, ngunit ngayon ay nagsimulang maging interesado sa kung ano ang sinasabi niya. Sinabi ni Laal Singh na si Rupa ang pinakamagandang babae na nakilala niya sa kanyang buhay. Lagi niyang naaalala ang unang pagkikita nila ni Rupa, at hindi niya ito makakalimutan. Pagkatapos, patuloy siyang nagkukwento at ngayon ay tungkol sa kanyang relasyon sa kanyang kaibigan noong bata pa sila. Si Rupa at Laal Singh na mga bata pa ay nagiging malapit at madalas na magkasama na masayang naglalaro at nagkukwentuhan. Sinabi pa ni Laal Singh na isa si Rupa sa mga mas nakausap niya bukod sa kanyang ina.
Isang gabi, tinanong ni Lal Singh si Rupa kung paglaki nila ay gusto siyang pakasalan. Gayunpaman, sa sandaling iyon, hindi sinagot ni Rupa ang tanong ni Lal Singh. Nang maglaon, ipinagpatuloy ni Lal Singh ang kanyang kwento at karanasan nang bumisita siya sa bahay ng kanyang tiyahin. Sinabi ni Lal Singh na noong bata pa siya ay mahilig na talaga siyang sumayaw. Hanggang isang araw, may nakilala siyang binata na nagustuhan ang kanyang sayaw, kaya ginaya nito ang kanyang mga galaw. Ang pelikula ay bumalik sa kasalukuyan. Sa simula ay isang babae lamang ang nakikinig sa kwento ni Lal Singh, ngunit ngayon ay tila maraming mga tao ang naging interesado sa kanyang kwento. Dahil marami ang nakikinig sa kanyang kwento ay nagpatuloy siya. Ang binata na nakilala niya noong maliit pa siya ay isang sikat na tao na ngayon. Noong nabanggit ni Lal Singh ang tungkol doon ay hindi naniwala ang lahat dahil inakala nilang si Lal Singh ay isang hambog lamang. Pagkatapos nito, ipinagpatuloy ni Lal Singh ang kanyang kwento sa pagkabata. Isang araw, nang siya ay nakikipaglaro kay Rupa ay muli siyang binubuli. Ngunit sa pagkakataong ito ay binato siya ng kanyang mga kaklase. Dahil walang magawa, sinabihan ni Rupa si Lal Singh na tumakbo ng mabilis hanggat kaya niya. Ang magagawa lamang ni Lal Singh ay gawin ang sinabi ni Rupa, kahit na ang kanyang mga binti ay pilay. Ngunit sa sandaling iyon, sinikap ni Lal Singh na pilitin ang sarili at tumakbo ng mabilis hanggat kaya niya. Sa araw na iyon, isang himala ang nangyari, dahil biglang nakatakbo si Lal Singh ng matuwid at napakabilis. Mula sa araw na iyon ay may bagong libangan si Lal Singh. Ito ay ang tumakbo sa iba't ibang lugar. Isang araw, pumunta si Lal Singh sa bahay ni Rupa. Ngunit sa sandaling iyon, nakita niya si Rupa na umiiyak dahil ang kanyang ama ay lasing at nagpupumilit na humingi ng pera sa kanyang ina. Sinabi rin ng maliit na Rupa kay Lal Singh na gusto niyang yumaman, upang hindi nag-aaway ang kanyang mga magulang. Nagagalit ang kanyang ama dahil wala itong pera. Mas ikinalungkot ni Rupa nang hindi nakontrol ng kanyang ama ang emosyon, at nagawa nitong saktan ang asawa na ikinamatay ng ina ni Rupa. Mula noong araw na iyon, wala nang mag-aalaga kay Rupa at dahil doon ay nagpasya ang ina ni Lal Singh na alagaan siya. Mula sa araw na iyon ay namuhay si Rupa kasama si Lal Singh. Nanatiling magkasama sina Rupa at Lal Singh hanggang sa lumipas ang ilang taon. Sa katunayan, pareho silang nag-aral sa iisang unibersidad. Sa kasamaang palad, ang mga kababata ni Lal Singh na dating nang-aapi sa kanya ay nag-aaral din sa parehong lugar, kaya naman kahit nasa kolehiyo ay binubuli pa rin. Isang araw, si Lal Singh ay muling binubuli kaya tumakbo siya ng mabilis hanggang sa nakita siya ng isang track coach at napansin ang kamangha-mangha niyang kakayahan sa pagtakbo. Dahil doon, hiniling kay Lal Singh na maging kinatawan sa track race para sa kanyang unibersidad. Sa hindi inaasahang pagkakataon, palaging nananalo si Lal Singh sa bawat laban sa karerang sinasalihan niya. Pagkatapos, sa kanyang huling taon sa kolehiyo sa mga sandaling iyon, nililigawan si Rupa ng isang napakayaman at gwapong lalaki.
Isang araw, nakita ni Lal Singh si Rupa na nakikipag-date sa lalaking iyon. Pinipilit ng lalaki na halikan si Rupa ngunit ayaw ni Rupa dahil kakakilala pa lang nila, at hindi rin siya komportable. Nang makita ni Lal Singh ang pangyayaring ito, hindi siya nag-atubiling sampalin ang lalaki. At sa pagkakataong iyon, nagalit ang lalaki at agad na sinabi kay Rupa na hindi na siya muling lalapit. Agad na pinagalitan ni Rupa si Lal Singh sa ginawa niyang iyon. Sinabi ni Rupa na ang taong iyon ay isang mayaman, at kaya nitong baguhin ang buhay ni Rupa. Nang marinig ang mga salita ni Rupa, nakonsensya si Lal Singh at pagkatapos ay pareho silang umupo. Ngayon ay nag-uusap ang dalawa tungkol sa kanilang kinabukasan. Sinabi ni Rupa na ang kanyang pangarap pagkatapos ng graduation ay maging isang modelo o isang artista dahil gusto niyang maging isang mayaman. Samantala, sinabi naman ni Lal Singh na ang kanyang layunin ay sumali sa militar dahil ito ay kahilingan ng kanyang ina. Ito ay dahil ang ama ni Lal Singh, ang lolo, maging ang lolo sa tuhod ni Lal Singh ay pawang mga militar. Pagkatapos noon, sa pangalawang pagkakataon ay tinanong ni Lal Singh si Rupa kung gusto niya itong pakasalan, ngunit hindi pa rin sinagot ni Rupa ang tanong ni Lal Singh. Pagkatapos, bumalik ang eksena sa kasalukuyan. Sa tren ay mas dumami ang mga taong nakikinig sa mga kawili-wiling kwento mula kay Lal Singh. Ang lahat ay nag-aalala tungkol sa kanya, dahil narinig nila ang kanyang kwento kung saan hiniling niya sa isang babae na pakasalan siya, ngunit hindi pa nakakakuha ng sagot. Noong panahong iyon, katatapos lang ni Lal Singh sa kolehiyo at ayon sa kagustuhan ng kanyang ina, si Lal Singh ay nakalista sa militar at pumasok sa hukbo. Sa unang araw ng pagpasok sa akademya, si Lal Singh na talagang kakaiba ang hitsura ay muling binubuli ng kanyang mga kasamahan. Buti na lang ay may isang lalaki na nagngangalang Bala na napakabait kay Lal Singh. Sila ay nagkausap at naging malapit na magkaibigan. Ibinahagi ni Bala kay Lal Singh na sa katunayan, siya ay may kadalubhasaan at hilig sa paggawa ng underwear, dahil ang kanyang ama at lolo ay nagtatrabaho bilang mga gumagawa ng underwear. Sa akademya, nakatagpo sila ng isang colonel na napakahigpit. Matapos makumpleto ang ilang araw ng pagsasanay, ang colonel ay nagbigay ng impresyon na si Lal Singh ay isang henyo. Sa oras na iyon ay naguguluhan si Lal Singh dahil sa buong buhay niya ay palaging itinuturing na isang bobo. Ngunit sa katunayan, ang dahilan kung bakit binansagan ng colonel si Lal Singh bilang isang henyo ay dahil hindi siya kailanman sumuway sa utos. Si Lal Singh ay nagsabi rin na ang kanyang pag-aaral noong elementarya ay mas mahirap kaysa sa kanyang akademya ng militar. Dahil sa akademya, hindi na niya kailangang maging mapanuri, ang kailangan na lang niya ay sundin ang sinabi ng mga nakatataas sa kanya.
Isang araw, tinanong ni Bala si Lal Singh kung kaya niyang matuto na gumawa ng underwear. Si Lal Singh na napaka-inosente noon ay gustong turuan ni Bala. Sa hindi inaasahan, si Lal Singh pala ay napakahusay at puspusan sa paggawa ng underwear. Sa kanyang bakanteng oras ay gumawa siya ng underwear para kay Bala, sa kanyang colonel at sa kanilang mga kasamahan sa akademya. Dahil doon, nagsimulang magustuhan siya ng kanyang mga kasamahan. Pagkatapos ng ilang buwang pag-aaral sa akademya, isang gabi ay namiss ni Lal Singh si Rupa dahil matagal na silang hindi nagkita. Nang gabing iyon, si Lal Singh ay nagbabasa ng pahayagan at siya ay nagulat dahil sinasabi dito na si Rupa ay nakakulong. Ito ay dahil si Rupa na naghahabol sa kanyang pangarap bilang isang modelo ay handang gumawa ng trabaho sa pamamagitan ng paghuhubad. Dahil doon, marami ang nag-boycott kay Rupa kaya inaresto siya ng mga pulis. Matapos basahin ang balita, labis na nag-alala si Lal Singh kay Rupa. Kinabukasan, nagpasya si Lal Singh na umalis para makipagkita kay Rupa sa Mumbai. Pagdating sa Mumbai, nadatnan ni Lal Singh ang mga taong nagsisikap na i-boycott si Rupa sa pamamagitan ng pagpapahiya at pang-iinsulto sa kanya. Hindi niya napigilang sampalin ang mga taong gumagawa nito sa kanyang kaibigan. At pagkatapos noon ay nagkita sina Lal Singh at Rupa. Nag-usap silang dalawa hanggang gabi, at tinanong ni Rupa kung bakit si Lal Singh ay gumagawa ng isang bagay na mapanganib para sa kanya. Dahil ang pananakit sa lipunan ay lubhang mapanganib. At hiniling ni Rupa na huwag na siyang subukang protektahan. Ngunit sinabi ni Lal Singh na determinado siyang protektahan si Rupa mula sa mga taong gustong manakit sa kanya kahit na ito ay mapanganib na tao. At sa ikatlong pagkakataon, tinanong ni Lal Singh si Rupa kung gusto niya itong pakasalan. Sa sandaling iyon, sa wakas ay nagbigay ng sagot si Rupa. Subalit gusto ni Rupa si Lal Singh bilang isang kaibigan lamang. Sinabi rin ni Rupa na ibang-iba ang kanilang pangarap sa buhay, kung saan nais ni Rupa na yumaman at maging matagumpay. Habang si Lal Singh ay nais lamang na maging isang ordinaryong tao. Pagkatapos nito, iniwan ni Rupa si Lal Singh. Ngunit nang siya ay paalis na ay sinabi ni Lal Singh na sa ilang araw na lang ay itatalaga siya sa battlefield. Si Rupa na gustong-gusto na maging sikat na artista ay handang maging kabit ng isang producer, kaya naman ay napili siyang gumanap sa isang pelikula. Sa ibang lugar, sina Bala at Lal Singh ay nakatalagang lumahok sa isang kardinal na digmaan sa pagitan ng India at ng mga radikal na puwersa ng Pakistan. Sa gabi bago ang digmaan, nakipag-usap si Bala kay Lal Singh tungkol sa kanyang asawa at mga anak, at pagkatapos ay sa kanyang pamilya. Hanggang sa tanungin niya si Lal Singh kung gusto niyang magbukas ng undergarment business kasama niya, kapag natapos nilang pareho ang kanilang mga tungkulin sa digmaan.
Ipinaliwanag din ni Bala ang lahat ng kanyang mga plano. Si Lal Singh ang hahawak sa produksyon, habang ang trabaho ni Bala ay sa larangan ng marketing. Pumayag si Lal Singh at gumawa sila ng deal kung saan pagkatapos ng Cardinal War ay magbubukas sila ng negosyo. Kinabukasan, habang papunta sa battlefield, mukhang labis na kinakabahan si Lal Singh. Sinikap ni Bala na palakasin at pakalmahin si Lal Singh. At ipinaalala rin niya na pagkatapos ng digmaang ito ay magkasama silang dalawa na magbubukas ng negosyo. Ilang saglit pa ay nakarating na sila sa battlefield at napakagulo ng sitwasyon. Walang tigil ang pagpapaputok mula sa kalaban. Naramdaman ng commander ng hukbong India na imposible para sa kanila na manalo sa digmaang ito, dahil ang bilang ng mga hukbong kalaban ay napakarami. Nagpasya ang commander na tumawag ng mga reinforcement para gumawa ng malayuang pag-atake. Dahil doon, kinailangan agad na umalis sa lugar ang mga hukbong Indian upang hindi tamaan ng malayuang pag-atake. Sa kasamaang palad, sa kritikal na sandaling iyon, si Lal Singh ay tinamaan ng bomba kaya siya ay nawalan ng malay. Sinubukan siyang gisingin ng kanyang mga kasamahan. Patuloy silang nagsisisigaw at tumatakbo. Dahil sa sigaw ni Bala, nagising si Lal Singh at siya ay halos wala pang malay sa mga nangyayari. Ang alam lang niya ay tumakbo at ang katangahang ginawa niya ay ang iwanan si Bala. Pagkatapos tumakbo ng sapat na layo, biglang napagtanto ni Lal Singh na siya ay tumatakbong mag-isa, at naiwan niya si Bala. Pagkatapos ay nagpasya na bumalik muli. Pagbalik sa battlefield, ang sitwasyon ay naging napakagulo at nahihirapan si Lal Singh na hanapin si Bala. Dahil maraming mga sundalong Indian na nasugatan at nabubuhay pa, humihingi sila ng tulong kay Lal Singh. Isa-isang binuhat ni Lal Singh ang kanyang mga kasamahang sundalo na sugatan. Hindi rin niya sinasadyang natulungan ang mismong kalaban, kaya nagulat ang Pakistani nang tulungan siya ni Lal Singh. Matapos tulungan ang ilang tao, sa wakas ay nakita ni Lal Singh ang kanyang kaibigan na may tama rin ng bala. Sinikap niyang iligtas ang kaibigan ngunit nakakalungkot na napakalubha ng kanyang mga pinsala, at iyon ang dahilan kung bakit hindi siya nagtagal. Si Lal Singh ay umiyak at labis na nalungkot dahil ang kanyang matalik na kaibigan ay namatay. Bumalik ang eksena sa kasalukuyan, sa tren ay makikita na ang mga taong nakikinig sa kwento ni Lal Singh tungkol sa pagkamatay ni Bala ay napaluha rin dahil nakikiramay sila sa pagkamatay ng kanyang kaibigan. Ipinagpatuloy muli ni Lal Singh ang kanyang kwento, kung saan natapos na ang digmaan. Si Lal Singh na binaril sa puwitan ay kinailangang gamutin. Habang siya ay ginagamot, lumabas na ang kanyang katabi ay ang Pakistani na iniligtas niya sa battlefield.
Ang pangalan niya ay si Mohammed Paji. Hindi ka panipaniwala na walang sinuman sa India ang nakakaalam na si Mohammed Paji ay isang Pakistani na isang partido ng kaaway. Kahit na ang inosenteng si Lal Singh ay wala ring kaalam-alam tungkol dito. Niyaya niya si Mohammed Paji na makipag-usap, ngunit si Mohammed Paji ay nanatiling tahimik. Sa katunayan, hindi siya masaya bagkus ay malungkot. Siya ay nalulungkot dahil iniligtas siya ni Lal Singh, at kinailangang putulin ang dalawang paa dahil malubha ang pinsala nito. Sa kabilang banda, si Rupa ay nanatiling kabit ng film producer na lumabas na isang gangster. Sa kasamaang palad, hindi pa rin nakuha ni Rupa ang ipinangako ng producer na gampanan sa isang pelikula. Pagkalipas ng ilang buwan, ipinaalam ng pinuno kay Lal Singh na nakatanggap siya ng humanitarian award mula sa Pangulo. Ito ay dahil sa kanyang ginawa sa battlefield, para sa pagligtas sa ilang mga sundalo na nakibahagi sa digmaan. Kinabukasan, pumunta si Lal Singh sa Presidential Palace para tumanggap ng parangal. Naroon din ang kanyang ina at proud na proud ito sa natanggap ng kanyang anak. Pagkatapos dumalo sa kaganapan, sinabi ng ina ni Lal Singh na dapat siyang umalis sa military academy dahil ayaw nito na malagay pa siya sa panganib. Sinunod ni Lal Singh ang kahilingan ng kanyang ina, kaya naman ay nagretiro siya mula sa hukbo. Habang pauwi, hindi sinasadyang nakita ni Lal Singh si Rupa sa isang sasakyan at agad niya itong hinabol. Patuloy na tumatakbo si Lal Singh hanggang sa huminto ang sasakyan sa isang hotel, at nakita si Rupa na kasama ang kanyang lihim na kasintahan. Patuloy na sinusundan ni Lal Singh si Rupa hanggang sa makita niya itong sinaktan ng producer. Hindi maaaring manahimik na lamang si Lal Singh kaya't agad niyang binugbog ang producer. At pagkatapos ay naglabas ng baril ang producer na isang gangster. Gayunpaman, pinigilan siya ng isang kasamahan at ang producer ay nagsasabi na si Lal Singh ay nakasuot ng uniporme ng militar, at ayaw niyang magdulot ng kaguluhan. Umalis si Lal Singh kasama si Rupa. Dahil matagal na silang hindi nagkita, nag-usap silang dalawa tungkol sa maraming bagay mula gabi hanggang umaga. Sinabi ni Rupa na ang lalaking binugbog ni Lal Singh kanina ay kanyang kasintahan, at sa katunayan ay mabuting tao ang lalaki. Gayunpaman, kung minsan ay hindi nito mapigilan ang kanyang emosyon. Agad na sinabi ni Lal Singh kay Rupa na gusto niya itong maging kasintahan at hindi niya pakikitunguhan tulad ng ginawa ng lalaking iyon. Ngunit muli ay tinanggihan ni Rupa si Lal Singh. Sinabi ni Rupa na kailangan niyang pumunta sa Dubai upang ituloy ang kanyang pangarap, at pagkatapos noon ay muling humiwalay si Rupa kay Lal Singh. Pagkalipas ng ilang linggo, hiniling ni Mohammed Paji kay Lal Singh na magkita sila. Ang inosenteng si Lal Singh ay masayang nakipagkita kay Mohammed Paji sa kanyang bahay. Pagdating niya doon, si Mohammed Paji ay mukhang napakamiserable dahil nakatira siya sa isang magulong bahay at nasa kahirapan.
Pagkatapos noon, inimbitahan ni Mohammed Paji si Lal Singh na manood ng lecture mula sa isang ustad, dahil isang Muslim si Mohammed Paji. Sinabi ni Mohammed Paji ang dahilan kung bakit siya pumunta sa digmaan. Na-brainwash ang kanyang isipan dahil sa pagkakaiba ng ipinaliwanag ng ilang mga pinuno ng relihiyon, at kung ano ang ipinaliwanag sa Quran. Lumalabas na ang dahilan kung bakit gustong makilala ni Mohammed Paji si Lal Singh ay dahil mayroon pa rin itong sama ng loob sa pagligtas ng kanyang buhay. Naniniwala si Mohammed Paji na kung siya ay mamatay sa isang estado ng digmaan sa jihad, siya ay mapupunta sa langit. Doon, sinumpa ni Mohammed Paji si Lal Singh at inamin niya na siya ay isang kaaway. Matapos marinig iyon, natahimik ang inosenteng si Lal Singh. Si Mohammed Paji na nasa pinakamababang estado ng kanyang buhay at hindi na naniniwala sa relihiyon ay naging isang alcoholic. Dahil naubos ang kanyang alak, inanyayahan niya si Lal Singh na manlibre. Pagdating sa bar, sinabi ni Lal Singh kay Mohammed Paji na plano niyang magbukas ng undergarment business na plano ng kanyang namatay na kaibigan. Pagkarinig nito ay pinagtawanan at minaliit lamang siya ni Mohammed Paji. Sinabihan siya na kapag nagawa niyang buksan ang negosyo ay kusang loob ito na maging marketing team para sa kanya. Pagkalipas ng ilang araw, ayon sa kahilingan ng ina ni Lal Singh ay umuwi siya, at nagsimulang magtayo ng kanyang negosyo. Sinimulan ni Lal Singh ang kanyang negosyo ayon sa planong ginawa ng kanyang kaibigan. Bumili siya ng 3 makinang panahi, at kumuha ng 2 tao para gumawa ng underwear. Pagkatapos ng ilang linggong trabaho, sa wakas ay nakabuo si Lal Singh ng libo-libong koleksyon ng underwear, ngunit siya ay naguguluhan. Dahil ayon sa plano ni Bala ay dapat may magtrabaho sa departamento ng marketing upang ibenta ang kanyang produkto. Biglang naalala niya ang mga sinabi ni Mohammed Paji na handa siyang tumulong sa departamento ng marketing. Pagkatapos ay nagpadala kaagad ng sulat kay Mohammed Paji. Sa hindi inaasahang pagkakataon, makalipas ang ilang araw, dumating si Mohammed Paji sa nayon ni Lal Singh at sinabing tutuparin niya ang kanyang pangako. Kaya simula sa araw na iyon, naging marketing team si Mohammed Paji para mag-market ng underwear na gawa ni Lal Singh. Pagkatapos ng araw na iyon, si Lal Singh kasama si Mohammed Paji ay naghatid ng kanilang produkto sa tindahan para sa pagbebenta. Ngunit ilang araw na ang lumipas pero hindi pa rin nauubos ang mga underwear na gawa nila. Isang araw, may naisip si Mohammed Paji. Naisip niya na baka ang mali ay hindi ang produkto ngunit ang tatak nito. Ang ginamit ni Lal Singh na brand name ng underwear ay pangalan ng kanyang best friend na Bala. Sa sandaling iyon, iminungkahi ni Mohammed Paji na ang tatak ay palitan ng pangalan ng isang babae. Naisip ni Lal Singh na palitan ang kanyang underwear brand sa pangalan ni Rupa. Isang himala ang naganap matapos nilang palitan ang brand name. Sa kalaunan, ang kanyang mga benta ay nagsimulang lumago sa araw-araw. Parami ng parami ang matagumpay na naibenta. Makalipas lamang ang ilang buwan ay nagawa ni Lal Singh na makapagtayo ng isang pabrika.
Pagkatapos, ang pelikula ay bumalik sa kasalukuyan. Sa tren, ang mga tao ay hindi makapaniwala sa kwento ni Laal Singh sa kanila. Dahil sa katunayan sa ngayon, ang isang kumpanya na may pangalang Rupa ay isa sa mga pinakamalaking kumpanya ng fashion sa India. Isa sa mga ginoo na nakinig sa kwento ni Laal Singh ay nagsabi na ang kanyang kwento ay napakaganda. Ngunit si Laal Singh ay hindi maaaring magsinungaling sa kanila, dahil paanong si Laal Singh ay isang imbentor ng isang sikat na kumpanya. Ngayon ay nakaupo kasama ang mga tao sa isang tren na walang aircon. Lahat ng tao sa tren ay nagtawanan at iniisip na si Laal Singh ay isang hambog. Hanggang sa wakas, ipinakita niya sa lahat ang magazine na may larawan niya kasama si Mohammed Paji na binansagang pinakamahusay na negosyante sa India. Ang lahat ay agad na natahimik at sa wakas ay naniwala sila na ang nagtatag ng kumpanyang Rupa ay si Laal Singh at Mohammed Paji. Ipinagpatuloy muli ni Laal Singh ang kanyang kwento mula noong itinatag ang kumpanyang Rupa. Si Laal Singh at Mohammed Paji ay naging napakayaman. Ngunit hindi nakakalimutan ni Laal Singh ang kanyang kaibigan na si Bala, kaya ibinahagi niya ang ilan sa kanyang kayamanan sa mga anak at asawa ni Bala. Isang araw, nakita ni Mohammed Paji ang balita sa TV na ang kanyang bansang Pakistan ay nagkakasalungatan. Sa araw na iyon, sinabi ni Mohammed Paji kay Laal Singh na gusto niyang bumalik sa kanyang bansa. Ito ay dahil gusto niyang tulungan ang mga taong nasa problema. Pinayuhan din ni Mohammed Paji si Laal Singh na huwag nang isipin ang tungkol sa pera, dahil ang lahat ng kayamanan ni Laal Singh ay naka-invest. Nakahanap din si Mohammed Paji ng pinakamahuhusay na tao para sa kumpanya ni Laal Singh, kaya ang kailangan lamang niya ay umupo at magsaya sa buhay. Nang marinig iyon, labis na nalungkot si Laal Singh dahil kailangan niyang makipaghiwalay muli sa isa sa kanyang mga kaibigan. Sa parehong araw, nakatanggap si Laal Singh ng balita mula sa isa sa kanyang mga kapitbahay sa nayon na ang kanyang ina ay may sakit. Agad siyang nagpasya na bumalik sa kanyang sariling nayon. Nang makarating siya sa bahay ay ipinaalam sa kanya ng doktor na ang kanyang ina ay may cancer, at ang kanyang buhay ay hindi na magtatagal. Kaya naman nagpasya si Laal Singh na manatili sa kanyang nayon ng ilang araw para alagaan ang kanyang ina. Nagbigay ng mensahe ang kanyang ina tungkol sa kanyang kayamanan. Sinabi ng kanyang ina na hiniling ng Diyos kay Laal Singh na magtabi lamang ng sapat, at ang iba ay dapat ibigay sa mga nangangailangan. Pagkatapos nito, namatay ang ina ni Laal Singh. Pagkalipas ng ilang araw, ginawa ni Laal Singh ang payo ng kanyang ina. Nag-donate siya ng bahagi ng kanyang kayamanan upang makapagtayo ng mga ospital at ibinigay ito sa mga taong nangangailangan. Bukod pa riyan, nagpasya din si Laal Singh na huwag nang bumalik sa kanyang kumpanya, dahil ang ina ni Laal Singh ay nagbigay ng mensahe sa kanya na ipagpatuloy ang bukirin na kanyang pinaghirapan.
Dahil doon, naging isang magsasaka si Lal Singh mula sa araw na iyon. Pagkatapos ng ilang buwang pagsasaka, isang araw ay nakaupo si Lal Singh sa harap ng kanyang bahay. Nagulat siya nang makitang bumisita si Rupa sa kanyang bahay. Sa araw na iyon, nagpasya si Rupa na bumalik sa kanyang bayan, at mula noong araw na iyon ay namuhay na magkasama sina Lal Singh at Rupa. Naging mas malapit sila at ang mga panahong iyon ang pinakamagagandang sandali para kay Lal Singh dahil makakasama niya ang taong mahal niya. Hanggang sa isang gabi, muli niyang tinanong si Rupa kung gusto niya itong pakasalan. Ngayon ay naging mayaman na si Lal Singh at ito ang pangarap ni Rupa. Nangako rin si Lal Singh na aalagaan siya ng mabuti ngunit muli ay tahimik lang si Rupa. Sa wakas, sa oras na iyon, napagtanto ni Lal Singh na hindi siya kailanman minahal ni Rupa. Sinabi ni Lal Singh na alam niya ang dahilan kung bakit ayaw siyang pakasalan ni Rupa. Ito ay dahil siya ay isang bobo. Ngunit kahit siya ay isang bobo, alam niya ang kahulugan ng pag-ibig. Pagkatapos nito, iniwan ni Lal Singh si Rupa. Ito ang unang pagkakataon na nagalit sa kanya si Lal Singh, kaya't sinundan niya ito sa kanyang silid. Humingi ng paumanhin si Rupa at pagkatapos ay hinalikan si Lal Singh. Sa gabing iyon ay nagmahalan ang dalawa at nangyari ang iniisip ng lahat. Sa kalagitnaan ng gabi, habang natutulog si Lal Singh ay biglang may kumatok na pulis. Lumabas na sinadya ng pulis na kunin si Rupa, dahil nasangkot sa krimen ang boyfriend ni Rupa na isang film producer at si Rupa ay pinaghihinalaang sangkot dito. Napilitan si Rupa na sumama sa pulis at hindi niya ipinaalam kay Lal Singh. Kinaumagahan, nang magising si Lal Singh ay agad niyang hinanap si Rupa. Dahil hindi niya matagpuan si Rupa kahit saan, siya ay nakaupong nag-iisip at napagtanto niya na hindi talaga siya minahal ni Rupa. Sa sandaling iyon, naalala niya ang mga mensahe ng kanyang ina na palaging nagsasabing kailangang kalimutan ni Lal Singh ang kanyang nakaraan. Upang makalimutan si Rupa, nagsimulang tumakbo si Lal Singh mula sa kanyang nayon patungo sa ibang nayon, at sa ilang mga nayon. Matapos paikot-ikot sa lahat ng nayon sa kanyang bayan, hindi huminto si Lal Singh at nagpatuloy siya sa pagtakbo mula sa isang bayan patungo sa isa pa. Si Lal Singh ay patuloy na tumatakbo araw-araw hanggang sa lumipas ang isang taon. Patuloy siyang tumatakbo sa paligid ng India, hanggang sa malaman ng maraming tao na patuloy ang pagtakbo ni Lal Singh. Sumulyap din ang media at iniisip na may dahilan kung bakit patuloy na tumatakbo si Lal Singh. Pagkatapos ng 4 na taong walang tigil na pagtakbo sa paligid ng India, si Lal Singh ay sumikat sa buong India. Sa katunayan, maraming tao ang sumusunod kay Lal Singh upang tumakbo, dahil iniisip ng mga tao na si Lal Singh ay simbolo ng pag-asa.
Hanggang sa isang araw, nagpasya si Laal Singh na huminto sa pagtakbo. Tinanong agad ng media kung ano ang dahilan ng palaging pagtakbo ng ganoon katagal, ngunit tahimik lang si Laal Singh at hindi sumagot. Pagkatapos nito, nagpasya si Laal Singh na umuwi. Sa kabilang banda, nagsimula na pala ng bagong buhay si Rupa sa sandaling nakalabas siya mula sa kulungan. Hindi sinasadyang napanood ni Rupa ang balita na ang isang baliw na lalaki ay tumatakbo sa paligid ng India sa loob ng 4 na taon. Laking gulat ni Rupa nang makita niya na ang lalaki ay si Laal Singh. Agad na nagpadala ng liham si Rupa kay Laal Singh at hiniling na bisitahin si Rupa sa kanyang bagong tahanan. Nang makatanggap si Laal Singh ng liham mula kay Rupa, napakasaya nito. Agad siyang dumiretso sa bayan kung saan naroon ang bahay ni Rupa. Pagkatapos, ang eksena ay bumalik sa tren. Lumabas na sa araw na iyon ay pupunta siya sa bahay ni Rupa. Sa sandaling iyon, huminto si Laal Singh sa lungsod kung saan nakatira si Rupa. Doon, sinabi ni Laal Singh sa mga tao na bababa na siya sa tren. Lahat ng nakikinig sa kwento ni Laal Singh ay nagbigay ng lakas ng loob at umaasa na si Laal Singh ay makakasama ni Rupa. Pagdating niya sa bahay ni Rupa, nagulat si Laal Singh nang makitang may anak na si Rupa. Labis na nalungkot si Laal Singh at tinanong niya kung sino ang maswerteng lalaki na ama ng batang iyon. Agad na sumagot si Rupa na ang pangalan ng kanyang ama ay Laal Singh Chaddha. Ang inosenteng si Laal Singh ay natatawa lamang, sa pag-aakalang kapareho lamang ng kanyang pangalan ang pangalan ng ama ng bata. Hanggang sa wakas, sinabi ni Rupa na si Laal Singh mismo ang ama ng bata. Nang marinig iyon ay natahimik si Laal Singh. Hindi kailanman sinabi ni Rupa sa kanya na sa katunayan, pagkatapos nilang magmahalan 4 na taon na ang nakakaraan, nabuntis si Rupa at ang ama ay si Laal Singh. Kaagad na napaluha si Laal Singh dahil naramdaman niyang irresponsible siyang ama, at hinayaan si Rupa na alagaan ang bata ng mag-isa. Nagtanong din kay Rupa kung ang bata ay hindi isang bobo tulad niya. Sumagot si Rupa na napakatalino ng kanilang anak. Nang marinig ito, napaluha na lamang si Laal Singh sa tuwa. At makalipas ang ilang araw, nagpasya sina Laal Singh at Rupa na magpakasal. Pagkatapos ng lahat ay masayang namuhay sina Laal Singh at Rupa, kasama ang kanilang anak. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!